Boses ng Aklat.
Kaya ko siya inulit-ulit kasi masakit sa dibdib pero nakaka-inspire.
Tissue talaga <laughs> while reading the book.
Ire-recommend ko siya sa mga tao na gustong makaramdam ng nostalgia.
Ako po si Rory Visco at ang nabasa ko po ngayon, actually binasa ko uli, is a novel by John Grisham, The Street Lawyer ang title niya. Bakit The Street Lawyer? Kasi siya ay nagbibigay ng serbisyong legal doon sa mga kapuspalad na tao. Pero nagkaroon siya ng isang mas controversial na kaso na kung saan lumabas yung moralidad sa kanya na ang pagiging abogado ay hindi lang tungkol sa pera, hindi lang tungkol sa kasikatan, but meron yung pagpapahalaga sa kapakanan ng tao, lalo na yung mga walang laban pagdating sa mga kaso nila. Yun ang tumatak sa akin yun at lubha ako naapektuhan nun. Kaya ko siya inulit-ulit kasi yung emotion na na-draw out niya pag binabasa ko, ano, masakit sa dibdib pero nakaka-inspire. Kaya ako na-relate dahil nga ang asawa ko ay abogada, nagkaroon ako ng panibagong perspective ng kung sino ba ang mga abogado. Ito ba yung mga mukhang pera, mga mukhang ano. Pero dahil doon sa librong yon, nabago lahat ng pananaw ko pagdating sa mga abogado.
Hi, ako po si Bethel Delatado, isang cluster coordinator ng READ assigned sa Visayas. Ang nabasa ko this year is yung Linamnam book by Chef Claude Tayag. Yun, naintriga ako kasi yung sinabi niya is the book is yung mga places na pinuntahan niya sa Pilipinas, not about sa place na yon, but for the food sa place na yon. Unusual siya for travel and cookbook kasi pinag-mix niya yung destination place tsaka yung food for the place. So maiintriga ka kung ano talaga yung food na meron dun sa location na yon. Feature na yung sa Visayas, yung sinuglaw. Kasi yung sinuglaw is ano yun, sinugbang baboy or grilled pork. Tapos yung kinilaw, which is yung sa English, ceviche siya. Ano.
Hi, my name is Ellen. I'm a cluster coordinator for Panay and for Samar. The book that I read this year, and actually I've been reading it every year, the book is Image to Meaning by Alice Guillermo. So it's a compilation of essays about Philippine art. And what I like about it is nakukuha mo yung nuance of how to critique art or how to view or appreciate art. And na-simplify niya yung ways that we look at art. Inuulit-ulit ko siyang basahin because isa siya sa mga best writers to learn from if you want to write about art, especially if we are going to write about Philippine art. Siguro yung pinaka nakuha ko doon or that is very important is yung how to read images. And I also like her essay on Nunelucio Alvarado. It's called Sugar is Bitter. It's about the artist's practice rooted in his community in Negros, basically the social importance of his art.
Hi, ako po si Percival Palope, isa po akong Project Development Officer ng Communications Team ng National Book Development Board. At ang latest na nabasa kong libro ay ang The Tall Story ni Candy Gourlay. Noong nabasa ko yung Tall Story ni Candy Gourlay, nagkaroon ako ng slight na emotional familiarity or attachment doon sa side ng isang character doon na si Bernardo, yung 8 foot tall na isa sa main characters dahil magkapatid yung main characters doon. Si Andy, yung kanyang younger sister na gustong maglaro sa basketball, at yung kanyang kapatid na si Bernardo na 8 foot tall. Naging attached ako kay Bernardo because parang pareho yung nararamdaman namin while growing up, especially yung pagiging withdrawn and mahiyain, ganon. Bagamat marami kaming parehong naiisip, marami kaming nararamdaman, marami kaming gustong mangyari sa buhay, but we were limited by so many reasons, parang ganun. Kay Bernardo, limited siya dahil ang kanyang family ay nasa ibang bansa at siya inaalagaan lamang ng kanyang grandparents at dahil sa kanyang abnormal height. So ako naman, I was limited because of also of the circumstances surrounding my family.
Ako po si Camille ng Readership Development Division ng National Book Development Board. Ngayong taon, isang binasa ko ay yung Smaller and Smaller Circle. Siya ay sinulat ni F.H. Batacan. Naramdaman ko dito, since ito po yung una kong nabasa na crime fiction, intense yung pagkabasa ko sa kanya at yung sequence of events na nangyari doon talagang nakakakilabot. Pati nakakatakot na din. Siguro kasi hindi ako sanay sa mga gore. Kasi napaka-detailed yung mga dinedescribe doon ng mga kadiri. <laughs> Yun po. Kasi yung bida kasi doon ay isang pari na nagkakalkal ng laman loob ng mga patay. Na-enjoy ko yung libro kasi unang-una, hindi siya usual na nababasa ko. Natuwa ako kasi yung mga bida doon, mga pari, which is unusual. Dalawang pari siya na gusto lang naman talaga na magkaroon ng magandang buhay yung mga tao, lalo na yung mga taong mahihirap. So makikita mo doon na talagang genuine yung mga bida doon.
Dinescribe din kasi dun yung trauma nung kontrabida na makikita mo kung bakit siya ginawa yung mga ginawa niya at yung pleasure na nakukuha niya dun.
Hi, my name is Julianne Campolio, and yung nabasa kong libro this year is Before the Coffee Gets Cold, written by Toshikazu Kawaguchi. The main gist of the book is about time traveling. Meron kasing isang cafe na pwede kang bumalik sa past and somehow nakakonect ako kasi may mga tao na gusto kong ma-meet ulit in the past and somehow in the future. Nagustuhan ko yung book because may mga story doon na nawalan sila ng family member and then they use the chance po na pumunta sa cafe and balikan yung family member na yon. Although wala nang mababago sa present, pero mayroon silang chance to meet and talk again dun sa loved ones na nawala. I have lost a family member, kaya medyo tissue talaga <laughs> while reading the book. Marami kang lessons na matututunan dun sa libro. Yung forgiveness, kasi since yung iba meron silang beef before, tapos parang ginagawa nila yung bridge to connect again and forgive each other.
Hi everyone! Ako nga pala si Antoinette Furicelis. Ako yung isang empleyado sa National Book Development Board sa Industry Development Division. Yung librong nabasa ko as of now is The Pencil Who Would Not Write by Mary Ann Ordinario. Nagustuhan ko ito dahil hindi lang dahil mahilig akong gumuhit o mag-drawing, hindi kundi dahil napakaganda ng lesson na tinuro nitong kwentong pambata na ito. Na kunyari ako, ayaw kong ipakita yung talento ko, ayaw kong gawin yung mga bagay na kaya ko naman gawin. Parang yung naramdaman ko is ako, si Yellow Pencil. Yung pala yung hindi sa akin magpapagrow dahil dun sa hindi paggamit or paggamit ng talento ko. Pero nung na-realize ko dun sa climax nung story na, yun nga, kinakain na siya ng termite, tapos nagpatasa na siya, eh, nagpagamit na siya, at the same time, nagpa-quote na siya ng stickers, di ba? Mas naging very useful si Yellow Pencil instead ng nagtatago siya. So, napaka-importante nito, hindi lang para sa mga bata na nagbabasa, kundi rin para sa mga tao na huwag silang mahiya, huwag silang matakot na gamitin yung talento nila, kung ano yung mga kaya pa nilang gawin. Sabi nga, 'di ba, yung buhay natin habang tayo'y tumatanda, natututo tayo, nasa-sharpen tayo, katulad ni Mr. Sharpener na tumulong kay Yellow Pencil.
Ako po si Lionel ng Readership Development Division ng National Book Development Board. At isa sa mga paborito kong librong nabasa ngayong taon ay yung Lila, ang Kulay ng Pamamaalam ni R.M. Topacio Aplaon. Bale, parte siya ng Imus Novels. Siguro habang binabasa mo yung libro, since tungkol nga siya sa trahedya, may mga parte doon na malulungkot ka, pero gusto ko yung meron pa rin mga parte doon na mapapatawa ka, Minsan mapapakilig ka pa nga eh. Kaya hindi lang naman siya talagang malungkot. Marami kang pwedeng maramdaman habang binabasa mo yung libro na yan. Gusto ko yung pagsusulat ng author when it comes to pagbuo ng mga karakter, especially nung world building. Gusto ko yung katingkaran ng pamamaraan niya sa pagde-describe nung mundong ginagalawan ng mga karakter. Bali yung libro na yun kasi para kang nagbabasa ng almost fantasy pero hindi naman talaga siya fantasy. Ire-recommend ko siya sa mga tao na gustong makaramdam ng nostalgia. Kasi may mga parte din doon na may mga reference yung author sa mga pop culture reference ng mga 90s. So kung gusto nyo pong mag-travel ulit, no, sa nakaraan ninyo, ire-recommend ko po itong libro na to.